Isa talaga etong si De La Rosa ano ho, sa tumutulak kay Duterte para bumalik nga sa politika. Siguro iniisip niya na, well, natulungan siya. Akala naman niya yung ginagawang pagpupush niya ngayon para tumakbo na senator nga etong si Duterte, siya naman siguro or inisip niya na siya naman yung makakatulong <laughs> kay Digong. O di ba? Antindi rin. Senator Bato de la Rosa confirmed in a virtual press briefing that former President Rodrigo Duterte's decision to run for a Senate seat is one of the possibilities that the Partido Demokratiko Pilipino or Lakas ng Bayan PDP Laban members talked about in their recent meetings. Yon, napag-usapan na ng partido na itong ni Digong na malaki yung posibilidad, maganda yung possibility of Digong coming back. At sa Senado nga ngayon ang target. PDP Laban members await former President Duterte's decision on running for senator. Yon. Alam niyo naman etong si Duterte, ano ho, tapos na daw siya sa politika, nagbanta pa siya na kuno ay kung hindi titigilan ng Kongreso ang kanyang anak, ay mapipilitan siyang tumakbo uli. So yun ang rason ng isang Duterte, kaya papasok uli sa politika. Maghigante, magkaroon ng power, okay? At proteksyonan yung sarili niya at ng mga, or yung ilang kaalyado niya. Ilan? Binanggit ko kasi ilan dahil alam naman natin na unti-unti nang nalalagas ang mga kaalyado na si Digong. So yun ang dahilan ng kanyang pagpasok uli sa politika. You see? Ganyan po. Sana kahit papano itong mga kababayan natin nakikita yung intensyon na itong mga ganitong klaseng politiko. Hindi naman talaga para serbisyuhan, para magserbisyo sa ating bayan, sa ating mga kababayan, kundi puro pansariling interes ang iniisip ng mga yan. You see? Galing na mismo kay Duterte yan, ha. Nababalik siya sa politika bilang senador kung hindi daw titigilan ng Kongreso ang kanyang anak. Totoo ba na etong hakbang na ito ni Duterte ay para maproteksyonan din ang kanyang sarili? Aba, hindi naman talaga malayo yung idea na yan. Pero sabi nga netong si De La Rosa, hindi naman for protection purposes. Senator Bato de la Rosa points out that former President Rodrigo Duterte's possible Senate run for 2025 elections is not a protection against International Criminal Court impending investigation. Hindi naman daw ito para sa pansarili niyang protection. O sige, para magka-immunity uli. Abay, matagal pa ang 2025. Okay?
Ay naandyan na ang ICC at ang balita nga natin ay mukhang tapos na ang investigasyon. Wala na. Hindi na oobra <laughs> yung sinasabing posibleng protection nga. Ang dahilan kaya tatakbo uli or papasok uli sa politika etong idolo netong si Bato de la Rosa. Good luck po sa inyong dalawa.